Yan, mga kalugit, normal lang gini siya magdugo kay. Ah, dakuan ni sir, eh. Hello. Hello, mga kalugit, tanawan yung laki-laki. Oh. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, o may ooperahan na naman tayo, mga kalugit, ngayong Friday. Marami tayong appointment, mga kalugit, no? So punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City Street, mga kalugit, sa Guard House. So mga kalugit, kailangan early kayo magpa-opera ng inyong kuko, lalo na ganito ha, puro ganito ang kuko, mga kalugit. So ayan, sa may mga diabetic, mga kalugit, hindi po pwede magpa-opera dito sa salon ko ha, sa doktor na po kayo, mga kalugit. At isa pa mo sa mga mahilig magpa-opera na maga ang kuko, bawal mag ano ha, magpa-opera dito na diabetic, kailangan magpa-check up muna kayo ng dugo nyo. Basta magpapirma na po tayo ng waiver, wala na po akong ano ha. So before tayo mag-opera, kailangan may waiver po tayo, mga kalugit. Tinatanong po natin ang customer ilang beses kung may sakit ba, may diabetic, wala, okay. So ibig sabihin, sang-ayon po ang client natin magpa-opera. Okay, mga kalugit ha. So ang kuko ni sir, perminti ka sapatos, sir?
No, duty ko.
Mag-duty ka. So ayan, mga kalugit, ayan, ang customer natin from Boulevard, Davao City, mga kalugit. So ayan. So lagyan na natin ng Magic Sarap natin, mga kalugit. So mga kalugit, subukan niyo po ang ating mga product, mga kalugit. Napakaganda po, mga kalugit, lalo sa mga patay nga buhok, mga kalugit. Ang keratin, protein, botox, mga kalugit, sa mga hindi na pwede mariban, mga kalugit. Ayan, bagay sa inyong buhok, mga kalugit, no? Marami tayong mga products dito sa salon. Ayan. Subukan niyo po ang aking gamot, mga kalugit, sa mga hindi na pwede mariband at hindi na pwede po, mga kalugit, mariban ang inyong buhok. May gamot po tayo, may solusyon po tayo dyan, mga kalugit. Ang keratin, protein, botox. So ayan sir, ready ka na, sir?
Kana mo katingalan ba man may nana no?
Nagawas ang imong unod, sir, kay tungod nga hindi na kaya sang kuko mo.
Ko nang kuko no.
Oo, kay ang unod niya manggod nag ano.
Ay, ginanirkitera na ko. Kanang kwan, mawala pagka ugma balik man.
Nagasakit gyapon. Hindi na kaya sang unod mo, sir, ang ano mo.
Kaya?
Kaya. <laughs> Kaya kay dugay na naagwanta.
Yan mga kalugit, normal lang gini siya magdugo kay. Ah, dakuan ni sir, uy. Hello. Hello mga kalugit, tanawan yung laki-laki. Oh. Ay, Diyos ko. Dako kaayo oh. Ay kukuton day. Ayan na. Laki.
Okay ro eh.
Ayan mga kalugit, ang laki mga kalugit. Oh, grabe oh.
Kana ko na dako gikan. Balik.
Dako jud sir. Amo ni nga hindi kaya na sa imong ano, sa imong unod.
Mo sige kog haircut balik naman. Pili dito no sila no.
May gani isa lang katanggal. Yung mga kalugit, oh normal yun. Halos lahat nagpa-opera dito mga kalugit. Halos lahat makita nyo nga video puro dugo kasi ang nagpa-opera dito mga abnormal ang kuko mga kalugit, no, always na mamaga. So walang nagpapalinis minsan dito ang nagpapalinis. Nagalinis ang mga normal nga kuko, ang mga staff ko mga kalugit, ang mga abnormal nga kuko ako ang naga-normal sa kuko. <laughs> Ano gid? Sa mga nagsasabi nga murder mga kalugit, Diyos ko, punta kayo sa doktor. Ayan sir, may gatusok pa. Ayan, wala na no. Di ba?
Ganiya lang to.
Ha?
Ganiya. One hit ka gid no.
Ha?
Sargi ka ko ano.
Amo ni imong kuko sir oh. Nan.
Sa tuso ka na no.
Ayan oh, ang sa gilid ka na. Kini ang sa punta-punta nimo oh. Tapos kini ang galubong dako-dako kayo oh, kuko mo oh, buhi kaayo. Isa lang katanggal. Diri sakit, wala na may gitusok diri.
Samad na.
Dili sakit.
Wala na. Ako nang gitanggal diya. Bangag no?
Hmm? Grabe. Mabangag yun na magawas yun ng almoranas. <laughs> Lagyan natin Magic Sarap, mga kalugit. Kaya ang Magic Sarap natin, mga kalugit, napaka-perfect. Maraming nagsasabi kung ano po ang gamot natin. Ang Magic Sarap natin, mga kalugit, hindi siya basta-basta mapalit kahit saan. Ang Magic Sarap natin galing sa Ninuno-Nuno. Yan, sir. Oh.
Baliti. Di ako mag-isip mag-cutter.
Mag nail cutter gani ka, sir, straight lang. Ayaw siya ipatakilid nimo kay the more nimo siya ikat sa gilid pod mamaga na imong kuko sa gilid.
Lagi ko kuhan man, sarpanan man. Pero kanang unod ana mo kuan na pilo.
Magawas lang ng unod, sir, mabalik mo na siya. Malaya man na siya mag-dry. Wala na, no. Wala may gitusok doon, ayan. Wala, ayan. Wala na. O di ba, mga kalugit?
Bagay na.
Sa mga followers natin dyan, pasensya lang, mga kalugit ha, na palagi murder ang kuko sa customer. No choice tayo kasi yan po ang ano natin ha, trabaho kasi. Yan kasi, mga kalugit, ang nagpapaopera dito. Pwede man siya hindi magdugo kung hindi siya tanggalon, mga kalugit. Basta sa mga diabetic, hindi gid pwede diri, mga kalugit ha, bahala na kamo da. Kung sa doktor ka mo, bahala na mahal, at least safe kayo doon kung sa ano diabetic. Steph, gay ko ininit, Steph B, butang sa surudlan.
Buot bugo. Bubos.
Oo, dagana.
Ito sa kuan.
Gamit. I-sterilize ko.
Kasi pasabot street.
Mag nail cutter kasi ana lang, straight lang, ana lang siya.
Pero di na kuha ang kilid.
Ayo ikwa tanggal ang gilid mo kay kung itanggalon nimo ang gilid mo, maano na siya, mamaga imong kuko, maputol siya ba. So dara mag-start ang ano ang banog sa kuko mo.
Maayo ni.
Okay na siya. So mga kalugit, tapos na siya, mga kalugit, no? Lagyan natin ng Magic Sarap para perfect. Ana dyan na. Ayo basta karon, sir, hantod ugma ang ihugas nimo. Man mo nang daon sa bayabas. Ihugas nimo na, sir, kay para maano, para mag-dry dayon siya. Tapos Betadine karon, sir, palit ka Betadine. Tapos Magic Sarap, palit pod ka sa Magic Sarap. Ang Magic Sarap kahit saan mo mabibili yan. Punta ka sa kabukiran. So,
Mananghid sa bagong
oo. Kailangan mananghid ka anay bago magpalit kay bawal ni siya. Kay makuha mo lang ni sa kahit asa. So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. Na si sir, mga kalugit, ayan oh. So tapos na, mga kalugit.
Ngot lang.
Ngot-ngot.